Ako ay lagot na. Lagot na po etong mga vloggers na sinasabing bayaran para siraan ang mga barbers at syempre ang ilan pang miyembro ng Quadcom. Ganyan po kalala etong mga nasa panig ng mga Duterte. Matagal na yung kalakaran, yung nagbabayad sila ng mga vloggers para siraan, mag-imbento ng kung ano-anong paninira at baho. Pero ang totoo niyan, bumabalik naman sa mga Duterte. Sanay na sanay kasi talagang gumamit at ang mga Duterte ng mga vloggers at ng mga social media influencers kuno para banatan yung nasa kabilang side naman. Naku, ay mukhang may kalalagyan etong mga ito. Dahil ang target po na itong mga vloggers na to ni, ng mga Duterte, mga D D S vloggers, ang target po ay si Congressman Barbers, kasama na rin yung kanyang kapatid na nasa politika rin. Marami tayong naririnig, no, ng mga balita na kuno ay merong, in, merong isang uh, sasakyan na puno ng droga at kung ano-ano pa at pag-aari nga daw yun itong si Congressman Barbers. You see, yung mga ganyang, yung mga ganyang imbento. Minsan, uh, gumagana yan eh, yung ganyang sistema, or I should say ngayon, hanggang sa ngayon, gumagana pa rin yan sa mga kababayan po natin na madaling mapaniwala at madaling mauto. Pero yun nga, ito yun. Aniya, ang derog- derogatory vlog ay nagmula sa kanyang lalawigan at pinalakas ng Manila-based vloggers na sinasabing kinuha umano para magkalat ng mga kasinungalingan. Yan. Yan din ang madalas kong ipunto. Okay. Na etong mga vloggers ng mga Duterte, mga D D S vloggers na tinatawag, naging trabaho na nila ang maghasik ng kasinungalingan, ang manira ng kapwa natin, ang manira ng mga kuno ay kalaban ng mga Duterte. Yan ang trabaho ng mga yan. Hmm. So, hiniling na itong si Congressman Barbers sa N B I na kumuha ng mga uh, digital evidences, kabilang ang metadata at activity logs na may kaugnayan sa mga vlog at magsampa ng appropriate charges sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act. Sana talaga naandun yung salitang accountability sa mga taong nasa social media. Importante yon. Lahat ng sasabihin mo, kung yan ay opinion mo, kung yan ay factual, kung yan ay gusto mong ibato sa ibang tao, halimbawa, sigurado accountable ka dapat dyan. Kasi ang makikita natin sa kalimitang o sa mga vlogs na ganito, wala naman tayong nakikitang mukha. Diba? Karamihan or kalimitan, may narration lang. So hindi talaga matumbok kung sino ang pwedeng accountable doon sa mga channel na ganun ang sistema ng vlogging. Walang mukha na ipinapakita. So maganda itong hakbang na ito ni Congressman Barbers, dapat talaga ay panagutin. Ito yun, no? Ginagamit kasi ng mga drug lords. Kalimitan, galing sa Davao yan, ano ho, pogo bosses ang mga vloggers na ito para siraan ang Quadcom.
Madali kasi ang pera sa ganitong kalakaran. Madali ang pera sa ganitong sistema. Kaya, ayan, might as well take advantage para nga sa mga D D S vloggers. Pero ulit-ulitin ko ha, etong ganitong kalakaran ay karaniwan sa mga D D S vloggers. Wala na pong iba. Hmm, very obvious na well-organized at bayaran ang mga vloggers na ito na gustong sirain ang pangalan ko. O, dinadivert din siyempre ng mga yan ang attention ng ating mga netizens, ng ating mga kababayan. Ang focus dito, ang pinaka-issue dito ay ang confidential funds, ang pondo ng taong bayan. At akala nyo talaga si Sara Duterte ang focus dito? No. Yung accountability and transparency ang pinupunto ng mga Quadcom pagdating sa investigasyon uh, ng Office of the Vice President under Sara Duterte. Pero kasi kung makareact tong mga diehard, ano ho, bakit daw si Sara Duterte ang madalas ay tinutumbok at pinupunteriya na itong mga ito? Manood kayo ng ibang hearing. Napakaraming hearing na nangyayari dyan sa Kongreso at hindi lang po si Sara Duterte ang, ang pinaiimbestigahan. Hindi lang po ang, ang uh, fund or confidential fund ng Office of the Vice President ang pinaiimbestigahan. Marami pa pong iba. Akala niyo talaga kasi nakatuon kay Sara Duterte ang lahat ng ito. Sabi nga ni Harry Roque, if Sara Duterte is unimportant daw or seems like nobody for the president, bakit daw tuloy ang ganitong investigasyon? Alangan namang itigil na lang yan. Totoo na dapat ituloy, dapat hindi bitawan, dapat managot kung sino man yung mananagot. Good luck.